Ayan, first of all, gusto ko magpasalamat. Una kay Lord for plus one. Sana Lord, marami pang birthday para marami pa tayong matulungan. Kung bigyan mo rin ako ng swerte, mas di ka magsisisi kasi isi-share ko yan sa iba. Pangalawa, salamat sa aking pamilya, sa aking Kadungday family, sa aking mga friends, followers, mga batchmate, at sa lahat ng kakilala. Thank you, thank you sa lahat po ng bumati sa akin. Di ko man kayo nare-reply pa isa-isa pero sisikapin ko pa rin replyan kayo. Kahit sobrang dami, hindi ako nakatulog. As in, hindi talaga ako nakatulog siguro sa sobrang daming bumabati sa akin. Hala, hindi makatulog ang Inday. Ayan, thank you so much sa pagbati nyo. Really appreciated from the bottom of my heart. Sobrang saya ko ngayon kasi na-feel ko na kahit wala, hindi na ako active sa social media, ang dami pa rin nagmamahal na tao sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, ayan, wala kaming masyadong handa kasi kami lang ni Dudong. Magluto lang kami ng pansit, tsaka bihon, tsaka hipon yun na. Thank you so much po. Ingat po kayong lahat. Love you all. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumati.